Sa makabagong panahon, napakaraming Pilipinong nagsusumikap upang baguhin ang kanilang kapalaran. Isa sa mga natatanging kwento ng tagumpay at pagbabago ay ang buhay ni Jason J. Lozadas, mas kilala bilang Boss Toyo. Siya ay isang content creator, rapper, negosyante at kolektor ng mga memorabilia na patuloy na nagpapakita ng malasakit sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi naging madali ang paglalakbay ni Boss Toyo sapagkat dumaan siya sa maraming pagsubok, kontrobersya at mga hamon. Lumaki si Boss Toyo sa isang mahirap na pamilya sa Cavite. Ang kanyang kabataan ay puno ng mga pagsubok, kabilang ang kahirapan, problema sa pamilya at ang pagkalulong sa mga masasamang bisyo. Sa murang edad, nadamay siya sa mga maling landas, kabilang ang snatching, pagkakalulong sa droga at mga karahasan sa kanyang lugar. Ilang beses siyang nasaksak at halos nawala ng buhay ng dahil sa mga engkwentro at ang tatlong beses na pagkasakit na dengue ang nagtulak sa kanya upang baguhin ang kanyang buhay. Nang mabigyan siya ng pagkakataon na magtrabaho bilang delivery boy at tricycle driver, nagsimula siya mag-ipon at magplano para sa mas magandang kinabukasan. Noong 2022, pinasimula ni Boss Toyo ang kanyang YouTube series na Pinoy Pawn Stars, isang Filipino adaptation ng American TV show na Pawn Stars. Dito bumibili siya ng mga memorabilia mula sa mga kilalang Pilipino, mula sa mga artista hanggang sa mga bayani na kasaysayan. Ang palabas ay nagbigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na maipreserba ang kanilang kasaysayan sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na may malaking kahulugan. Sa loob ng 2 taon, lumago ang kanyang channel at noong Hulyo 2025, inilunsad niya ang Pinoy Pawn Stars Gallery sa Quezon City na may mahigit 500 mga memorabilia mula sa iba't ibang personalidad. Bukod sa content creation, isa rin si Boss Toyo sa mga negosyante na nagtagumpay sa industriya ng fashion. Ang kanyang streetwear brand, ang Toyo Wear, ay mabilis na nakilala dahil sa natatanging disenyo at mensaheng Pilipino. Sa loob ng 2 taon, kumita siya ng mahigit 14 million pesos na nagpapatunay ng kanyang galing sa negosyo. Aktibo rin siya sa mga community outreach programs tulad ng Sugod Bahay kung saan nagbibigay siya ng tulong sa mga mahihirap na barangay sa anyo ng pera, pagkain at mga gadgets para sa edukasyon. Ang proyektong ito ay naglalayong makatulong sa mga Pilipino na nasa laylayan ng lipunan. Kahit na marami siyang taga-suporta, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersiya. Isang viral incident ang nag-ugat sa larawan ni Boss Toyo kasama ang influencer na si Ira Lopez kung saan makikita siyang may hawak na bahagi ng katawan ng babae sa publiko. Nagdulot ito ng matinding batikos mula sa mga netizens na nagsabing ito'y nagpapakita ng toxic masculinity at hindi angkop sa isang pampublikong tao. Marami ang nagsabi na ang kanyang kilos ay hindi magandang halimbawa lalo na sa kabataan, samantalang may ilan namang nagtanggol na isang simpleng pagkakamali lamang ito. Lumabas din ang mga alegasyon na si Boss Toyo ay sangkot sa pagnanakaw ng mga gamit na hindi kanya. Bagamat walang formal na kaso o ebidensya, lumaganap ang mga chismis sa social media na nagdulot ng pagkalito sa mga taga-suporta at kritiko.
Pinabulaanan ng kampo ni Boss Toyo ang mga ito at sinabing ito ay bahagi ng isang smear campaign upang sirain ang kanyang pangalan. Ilan sa mga komentaryo tungkol sa kanyang mga vlogs ang nagsasabing ito ay nagpapakita lamang ng kayamanan na maaaring magdulot ng maling impluwensya sa mga kabataan. Ngunit para kay Boss Toyo, ang mga ito ay paraan upang maipakita ang kahalagahan ng mga memorabilia at kasaysayan. Noong Setyembre 2025, inanunsyo ni Boss Toyo ang pansamantalang pagsasara ng kanyang gallery sa Quezon City. Ayon sa kanya, ito ay dahil sa planong paglilipat ng museo sa mas malaking lugar upang mas maayos na maipakita ang kanyang mga koleksyon at mapalawak ang karanasan ng mga bisita. Kasama rin sa mga dahilan ng mga legal na issue sa mga memorabilia, partikular na sa mga may copyright o pribadong pag-aari. Nais niyang ayusin ito upang maiwasan ang problema sa hinaharap. Yung bagong artista sa rap industry, mabilis na nakilala si Boss Toyo sa ilalim ng Black Entertainment. Ang kanyang mga kantang tulad ng Rap Lord at Geng Geng ay tumatalakay sa kanyang buhay, mga pagsubok at tagumpay. Ang kanyang musika ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kabataang naghahanap ng pag-asa at pag-unawa sa kanilang mga problema. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng kwento ni Boss Toyo ay ang kanyang personal na pagbabago. Mula sa pagiging nalulong sa droga at kriminalidad, nagbago siya sa tulong ng determinasyon, pananampalataya at suporta ng mga tao sa paligid niya. Ang kanyang paboritong quote ay, "Hindi ka nakakulong sa iyong nakaraan kung ikaw ay nagbabago ngayon," na nagsisilbing inspirasyon sa marami. Hindi pa rin nawawala ang mga hamon na kinakaharap niya, lalo na sa social media kung saan may mga kritiko na naniniwala na siya ay nagpapakitang tao lamang o ginagamit ang kanyang mga proyekto para sa sariling kapakinabangan. Gayunpaman, nananatili siyang matatag at nakatuon sa kanyang mga proyekto para sa komunidad tulad ng Sugod Bahay at Masipag Van. Sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto, lalo na ang Pinoy Pawnstar sa Tang Gallery, nakatutulong si Boss Toyo sa pagpapalaganap ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Pinapahalagahan niya ang mga simpleng bagay na may malalim na kahulugan at naglalarawan ng ating identidad bilang mga Pilipino. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersiya, patuloy na abala si Boss Toyo sa iba't ibang proyekto. Bukod sa kanyang musika at mga vlogs, isa sa mga pangunahing pinagkakaabalahan niya ngayon ang pagpapalawak ng kanyang negosyo at pagbuo ng mga bagong konsepto para sa Pinoy Pawn Stars. Isa sa mga plano niya ay ang paglipat ng kanyang gallery sa mas malawak na espasyo na magbibigay daan para sa mas komprehensibong pagpapakita ng mga koleksyon. Nagtatrabaho rin siya sa pagbuo ng mga dokumentaryo na nagpapakita ng kwento sa likod ng mga memorabilia at mga taong konektado rito. Bukod dito, aktibo rin siya sa community outreach sa pamamagitan ng kanyang mga programang tulad ng Sugod Bahay at Masipag Van, na patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga komunidad sa mga mahihirap na lugar sa Pilipinas. Hindi rin nawawala ang kanyang pagdevelop sa larangan ng musika kung saan plano niyang maglabas ng bagong album na magpapakita ng mas malalim na kwento at mas malawak na mensahe para sa kanyang mga tagapakinig. Tanyag ni Boss Toyo at sa natatanging konsepto ng kanyang gallery, maraming kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, musika at sports ang bumisita sa Pinoy Pawn Stars Gallery upang magsangla o ipakita ang kanilang mga memorabilia.
Si Manny Pacquiao, ang pambansang kamao ng Pilipinas, ay nagsangla ng ilang boxing gloves at mga gamit mula sa kanyang mga laban na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan.
Mula sa
Si Sarah Geronimo, isa sa mga pinakasikat na singer at aktres sa Pilipinas, nagdala siya ng costume at trophies mula sa kanyang karera, at si Liza Soberano, ang aktres na kilala sa kanyang ganda at talento, ay naging isa rin sa mga bisita na nagdala ng mga personal na gamit para mapanatili bilang bahagi ng kasaysayan. Ang pagdating ng mga kilalang tao na ito sa kanyang gallery ay patunay ng tiwala at respeto sa mga proyekto ni Boss Toyo. Nakatulong ito upang mas mapalawak ang abot ng kanyang gallery at mas mapalapit ang kultura sa mas maraming Pilipino. Ang buhay ni Boss Toyo ay isang magandang halimbawa ng pagbabago, determinasyon at tagumpay. Mula sa madilim na simula, naging isang matagumpay na content creator, negosyante at artist na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami.
Siya ay naging
Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatili siyang matibay sa kanyang misyon na maglingkod sa komunidad at palaganapin ang kulturang Pilipino. Ang kanyang desisyon na isara ang pansamantalang gallery ay isang hakbang patungo sa mas malawak at mas makabuluhang proyekto na tiyak na magbibigay ng higit na halaga sa ating kasaysayan.